So guys, mag-house tour po tayo dito guys sa uh, bahay ng Shuna. Ito po ang um, lanai area, sala. So ayan guys. Yung table, yung ka kainan. Ayan guys. So, kitchen. Ayan ang kitchen guys. So papasukan natin ang room namin ng Shuna. Ito po ang room namin guys ni Aviel. Ito po ang room namin ni Aviel. Si Aviel ay andon sa C R. Nalibang na sadya sa walay patak. Aviel! Yan po siya sa C R guys. So, iyan. Ito po ang kwarto namin ni Aviel. Yan guys. At dito naman ang kwarto ng kaniyang yung brother niya na uh, Maya, yung Maya. So ayan guys, oh. Wala siya kasi na call center. Gabi-gabi lang siya uuwi dito guys din. Ako din may pasok din. So ayan, mm, wala ditong tao. Ito po ang kanyang mga make-up make-up guys. Mga dress ni Papa. Ayan guys, kanilang mother. So pasukan natin. So ayan guys, ito po ang room ng kanilang mother. So wala din siya dito guys kasi busy din sila guys. So kami lang ni Aviel ang ano dito sa, oh, may C R din ang sa kaniyang kwarto guys, may C R guys. So yeah. Oh, may pagandahan po dito guys.
So, yan po ang room ng mother ng Shuna. Then may ano din sila dito. So, ayan. Uh, area nila. Dito din na banda ay dito ay C R din sa Abiel, nagsi-C R si Abiel. Then dito na area guys ay ano yung paliguan. So, diba? So, napakaganda ng house ng Bana. Char. Uh, yan po ang room namin. Abiel. Yan guys, bye-bye guys. So, what's up guys? Mayong buntag sa tanan. So, for today's videos guys ay so breakfast muna tayo guys kasi pwede nang kakain guys. Yung Shuna, yung Shuna ay ano, andun sa kwarto natutulog guys kasi hangover sa walay patak kagabi. Andun sa kwarto namin guys. So, ako muna ay kakain muna ako. Basta ako. Pwede na akong kakain guys kasi mamaya ay mag-work, work, work naman po tayo guys. Laban sa pag-antos sa kalibutan, ito pong ulam namin. Pinirito at saka paksiw na isda. Yay. So, what's up? Kakain po tayo guys. Mmm. Napakasarap. Mmm. Mm-hmm. Mangaon guys. Kain po tayo. Mm. Si Abel po guys ay nag-aaral na po si Abel. Then Saturday ng gabi ay dito siya kasi gagala kami pag every Sunday sa Claveria. Mm-mm, mm, guys. Sa nagtatanong, sa nagtatanong naghahanap kay Abiel ay nag-school na po siya guys. Every Saturday lang kami magkikita guys. Sa bahay ko siya matutulog din. Pag may time ako, mm, nagpupunta ako sa kanilang bahay sa Bugo. Kasi banak man siya, char!
Kain pa tayo guys. Mm. Piniritong isda. Maayong buntag sa um. Kain pa tayo guys. Tama nga nagtatanong kung bakit hindi na ako nakapunta sa M T. Kasi nag-work na po ako guys. Bihira na lang po ako makaano. Pag every Sunday lang kami mag-eat. Kaya nga every Sunday kami nag-ano ni Abiel. Kasi siya may pasok sa school, ako may work. Tumaba na ako guys. Mm. Tumaba na kayo. Mm. Ang ganda ng pisngi ko, char. Kain pa tayo guys. So thank you so much guys. Walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. So bye-bye, kain muna ako.